Mapagpalang araw sa inyong lahat. Bago ko simulan ang aking talumpati ay nais kong ipakilala sa inyo ang aking sarili. Ako nga pala si Angel Marie Roscain mula sa Baitang Gabriel. Matanong ko lang, naranasan niyo na ba ang magkaroon ng pangmatagalang baha sa inyong lugar? Ligid naman sa ating kaalaman na madaming pagbaha sa ibang lugar ang tumatagal. Hindi lamang ng araw o linggo, kundi ng buwan. Lalong-lalo na sa mga lugar na malapit sa mga dagat o kaya naman na ilog. Ngunit, ano nga ba ang ating maaaring maging ambag sa isyong iyon? Kapansin-pansin ang mga basurang nagkalat sa mga kalsada, ang mga basurang inaanod sa mga dagat o ilog, ito ay nagiging malaking problema para sa inyo. Bilang isang kinatawan, ang pagdisiplina sa bawat mamamayan ay isang magandang halimbawa kung paano maisasaayos ang problemang ito. Sa aking talumpating ito ay inaanyayahan ko kayong magsagawa ng tamang pagtapon ng basura sa kanya-kanya niyong lugar. Kung maaari naman ay iwasan natin ang pagtapon kung saan-saan, lalo na kung alam naman nating may tamang basurahan ang nakapaligid sa atin. Lahat tayo ay may responsibilidad sa ating lugar. Kaya kung maaari ay hikayatin ng iba na gawin ang mga bagay na aking nabanggit. Sa pagtatapos ng aking talumpati ay inaasahan kong masusunod ito. Lalo na't hindi lang naman para sa aking kaputi ito, bagkus ang pangkalahatan. Mahirap para sa ibang tao na magtrabaho at mag-aral dahil sa baha. Kailangan niyo isipin kung ano magiging bunga ng bawat basurang tinapon niyo, kung saan-saan. Kaya dapat ay maging madisiplina tayo sa ating lugar. Bilang pagtatapos ay aking nais na magpasalamat sa inyong pakikinig.